Kamusta mga ka-food lover? Ngayon ay samahan nyo kami mag-food trip dito sa PongKAYSARAP. Balita namin ay may masarap na inasal dito at inihaw na liempo ng baboy. Ano pa hinihintay nyo? Tara na at simulan na natin to! Naghahanap ba kayo ng masarap, malasa at quality inihaw na baboy? Samahan nyo kami at ituturo namin sa inyo kung saan nakapwesto ang ihawan na ito. Heto nga at naimbitahan tayo dito sa PongKAYSARAP, <laughs> kung saan ang sinuserve nila dito ay liempo ng baboy at inihaw na atay. Bukod pa dyan ay meron din silang chicken inasal. Take note mga ka-food lover, dahil fresh na fresh at hindi frozen ang inihaw na baboy nila dito. <laughs> At makakasiguro kayo na fresh at bagong luto ang isuserve nila sa inyo. Hindi tinipid sa karne, hindi tinipid sa sarap. Juicy at makakapal talaga ang hiwa ng inihaw nila dito. At sa halagang 60 pesos ay matitikman nyo na ang napaka-juicy at napakasarap na inihaw na baboy ng PongKAYSARAP. <laughs> At additional 12 pesos para sa rice. At kung gusto nyo naman ng juicy at napakasarap na chicken inasal ay 80 pesos lang per order. Meron din silang masarap at mabisang sisig na 60 pesos per order. At ito po ang menu nila na talaga namang napaka-budget friendly. Ang PongKAYSARAP ay located at Calderon Street, Barangay Subic, Baliwag, Bulacan. Katabi lang sila ng Alfamart. Open sila dito 5:30 AM to 2 PM. At syempre, hindi mawawala ang suka, toyo, patis, kalamansi at napakaanghang na sili. <laughs> Let's go mga ka-food lover at mukbangin na natin ang inihaw na liempo ng PongKAYSARAP. Sabaw pa nga lang dito ay siguradong masarap at malasa na. Wait lang dahil inasal ang order natin, maglagay muna tayo ng chicken oil sa rice natin. Grabe mga ka-food lover, napakasarap ng pagkakamarinate ng liempo nila. Malambot at tama ang pagkakaihaw. Ang atay naman ng baboy ay napakalambot din at perfect ang pagkakaihaw. Juicy at napaka-tender. Pati ang chicken inasal nila ay napakalambot rin. Nanunuot ang lasa, nanunuot ang sarap. Heaven! <laughs> Sa sobrang lambot nga ng mga pagkain nila dito ay pwede na rin kumain kahit walang ngipin. Joke lang po! <laughs> At sasabayan mo pa ng malamig na soft drinks, ay mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Ikaw ka food lover, na-experience mo na bang kumain sa PongKAYSARAP? Heto po at pakinggan natin ang may-ari ng PongKAYSARAP.
Magandang araw, ini-invite ko po lahat ang mga followers at subscribers ni Ka Food Lover, mga taga-Baliwag, kalapit bayan. Pasyalan niyo po ang PongKAYSARAP Ihaw-Ihaw at matitikman niyo po ang tunay na sarap ng inihaw, chicken inasal at sisig, garantisadong sariwa po at masarap. Sa murang halaga, mabubusog kayo, promise.
Huwag na kayong magdalawang isip na bisitahin ang store nila dahil hindi kayo magsisisi pag natikman nyo ang nagsasarapang pagkain dito. Kaya naman ayain nyo na ang buong barkada at buong pamilya dahil sa murang halaga ay siguradong mabubusog ka. Maraming salamat pong muli sa panonood ng episode natin ngayon. At maraming salamat din po sa walang tigil na pagsuporta. Hanggang sa muli mga ka-food lover, huwag nyo kami kalimutang i-follow. Paalam! <laughs>